Hello 18s! Welcome back to my channel. Pure Energy Gary Valenciano spotted, huling-huli sa camera, nanood ng concert ng SB19 sa Araneta Coliseum Finale Concert. Talaga namang winelcome siya ng buong 18 sa pagpunta at pagpapanood ng concert ng SB19 at proud na proud ang OPM legend na si Mr. Gary V na mapanood ang concert live ng SB19 sa Araneta Coliseum at tuwang-tuwa ang ating mga 18s. Ang mga 18s ay masayang masaya nung nakita nila ang isang Mr. Gary V, nag-iisang pure energy ng bansa na nanonood ng concert ng SB19. Kung matandaan ninyo, nag-post at bilib na bilib itong si Mr. Gary V sa kanta ng SB19 na ang pamagat ay Mapa, kung saan Mama at Papa may mensahe, may magandang mensahe para sa mga magulang natin, sa mga nanay at tatay, sa mga mama at papa, sa kanilang pagpursige at pagsumikap para sa kanilang mga anak. Kaya iyon, napahanga at napabilib si Mr. Gary V. Yes, opo, bilib na bilib ang ating Pure Energy sa SB19, lalo na sa kanilang mga performance at mga kanta tulad ng Mapa. Kaya ito ngayon, huling-huli sa kamera, nanood ng concert. Ano kaya ang sunod na gagawin ni Mr. Gary V nung nakita na niya ang ultimate performance ng ating SB19 boys? Kaya naman maraming salamat Mr. Gary V sa suporta with SB19 at isa kang certified 18s. Isa ka sa mga power of 18s na sumusuporta sa ating boy band.